Ni Ninong Ry sa mga videos niyo on cooking and all that. Ako po mismo, inaabangan ko po yung isusubo niya yung first perfect bite ng mainit pa. Ganun po tayo. <laughs> Tuwang-tuwa po ako pag nakikita ko yun. So your viral videos have made a significant impact really, not just on your life, but also on your fans online. I'm sure ang dami na namin gumaya ng recipes mo. Pero tell us about how a video content that surprised you with how much your fans loved it.
Hmm. Alam mo, people often ask me, kasi, eh, pa- paano ba magkaroon ng maraming views? Like, tingin nyo, alam ko. Alam mo, <laughs> hindi ko naman, hindi ko, hindi ko talaga alam eh. Although, syempre, meron kaming framework na nagtatrabaho kami within. Ah, may idea kami. Pero in terms of, you know, ah, virality, wala namang may monopolyo ng ano dyan eh, ng information dyan or walang isang taong nakakaalam. Maaring alam mo yung elements para makuha yung bagay na yun. Kaya mong himayin yan up to the last second, which I often do. Inaaral ko talaga per second. Titingnan ko kung saan magda-drop off yung tingin ng tao, mga ganong bagay. Pero kahit i-apply mo yung mga, mga bagay na yun, hindi talaga siya, you know, uh, sure. Ngayon, meron kaming meron kaming idea na sineset sa team na hindi hindi tayo magfo-fall dun sa, parang I call it the Mister Beast trap. Wherein, uh, wherein itata-, uh, itatap mo yung last video mo. Itatap mo siya ng itatap ng itatap. Hindi mo kaya yun bilang tao eh. Hindi mo kaya yun. So, nag, nagsettle kami na meron kaming rhythm. Meron kaming, meron kaming video na we, we think will perform well. Meron kaming video na for daily consumption lang. Pero, alam mo yun, may, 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 may rhythm siya. Tapos sinatiming namin yun kung saan mas maraming tao, say, say weekend ngayon. So, dyan namin ilalagay yan. Pero payday weekend, hindi namin ilalagay dyan kasi usually payday, wala ang tao sa bahay. So, meron kaming mga ganong data na fina-follow namin. Ngayon, what we realized is, kahit yun nga, i-apply mo lahat ng alam mo sa isang video, hindi siya secured. For example na lang, sa short form, meron kaming isang video na shoot lang talaga namin for fifteen minutes. Isa siyang cooking vlog na sobrang basic lang. Literally, nagprito lang kami ng patatas. Ngayon, I think meron siyang fifteen million views. Sobrang, sobrang, sa, sa internet kasi, yung effort na pinasok mo does not equate dun sa pag-consume ng tao sa kanya. So, hindi dahil masyado mo pinaghirapan yung video na to, eh, i-consume na siya ng tao. <clears throat> So, what I tell people is, Ah, upload ka, aralin mo, like intindihin mong ah, mabuti. So, meron kami mga video, for example, meron kaming nagluto kami ng ostrich, okay naman siya. Like, isang twenty-two-year-old na ostrich, niluto namin, which I, which we thought mag, magva-viral ng matindi. Nag-perform naman siya well, pero hindi. Bakit? Sinubukan namin i-analyze. Ah, kasi hindi siya relatable. Ano siya? Ah, may spectacle siya, pero hindi siya relatable. People watch me kasi yung mga naluluto ko, pwede na lutuin. Tapos yung patatas na pinirito ko lang, na walang ka-effort-effort, nag fifteen million, nag fifteen, fifteen million views na hindi namin inasahan talaga. So ngayon, mula dun sa mga data na nakuha namin, tatry namin mag-work doon. So, hindi talaga ano eh, hindi talaga siya, wala talaga sikreto. What I, what I tell people is be consistent. Be consistent lang talaga. Like, kahit anong mangyari, may sakit ka man ngayon, make sure na may upload ka. Paano mo gagawin yan? Kailangan, ah, mag, mag-shoot kayo ng batch. And kapag nag-shoot kayo ng batch, tapos batch upload din yan, medyo yung mga nakakonect sa bahay nyo, kung medyo mabagal-bagal internet nyo, magre-reklamo na yan. Bakit ang bagal ng internet ko? Kasi ganun kami. Tsaka isang video file namin sa long format, it's like around fifty, fifty gig, isang, isang long format video namin. So kailangan talaga namin ng ah, stable na, na, na internet. And again, maraming maraming salamat sa P L D T kasi hindi nyo kami pinapalya. Kaya kami laging consistent. Hindi pwedeng ikaw lang ang consistent. Kailangan yung mga partners mo rin sa negosyo ay consistent. Kasi baliwala yan kung ikaw lang eh. I mean, kaya mo bang isalaksak sa lalamunan ng internet yan kung wala namang internet? Hindi eh. Hindi talaga eh. Tapos, uh, ito ah, usually mga businesses, dalawa ang internet connections yan. If in case mag-fail yung isa, tulad sa amin, kailangan, kailangan namin talaga ng, ng ah, internet. Tigil trabaho pag wala kaming internet. Pero dahil sobrang consistent, isa lang talaga linya namin. P L D T lang talaga. Kaya again, maraming maraming salamat sa inyo. Kung walang P L D T, wala tayo dito ngayon. Thank you.
Wow.